Umaga po, Usec Mario.
Magandang umaga po, Sir Aljo, lalong-lalo na po sa inyo mga taga-subaybay.
Opo, lahat po tayo dito ay uh, umaasa, ah, nagdarasal na magiging uh, komportable ang pamumuhay, may sapat na kuryente at mura. Ngayon, kailan ho ba talaga uh, may sasakatuparan ang pangarap ng bawat isa na tayo po'y mabigyan ng sapat na kuryente through nuclear energy? Yan, Usec.
Uh, base po sa ating mga, mga ginagawang pagpaplano at pag-aayos ng programa pagdating po sa nuclear energy, ito po ay tinatansya natin na sana magkaroon tayo ng unang planta na tatakbo by twenty thirty-two. Datapwat sa ngayon po, marami pa po tayong mga requirements. At unang-una po dyan ay yung pagpasa ng ating batas po hinggil sa pagpapatupad or yung regulatory framework po para sa pagtatayo ng ating nuclear facilities.
Opo. Pero we are, are we ready to engage?
Sa ngayon po, uh, sinusunod po natin yung lahat po ng mga kalatas. Pero po kasi tayo tinatawag na mga requirements po na dapat sundin na itinalaga po ito ng International Atomic Energy uh, Association. Ito po ay mayroong labing siyam na pangangailangan at karamihan po doon ay ginagawa na natin. Magbuhat po yan sa paglalagay nga po ng uh, uh, batas para po sa regulatory framework ng isang nuclear uh, development dito po sa ating bansa. Nagkaroon na rin po tayo ng ugnayan sa iba't ibang mga bansa para po mapayagan na makapasok ang, ang mga iba't ibang teknolohiya na pwede pong magamit dito sa atin sa pagpuproduce po ng kuryente galing sa nuklear. Ganon din po ang paghahanap ng tamang lugar. Paano masisecure ang isang lugar at na uh, na-prove, napatunayan po natin na kaya pong mag-host ng isang lugar para po sa isang nuclear facility. Nag-conduct na rin po tayo ng tinatawag nating mga capacity building o yung pagkakaroon po ng kakayanan natin na hindi lang po sa pagtatayo, kung hindi sa pag-ooperate uh, po, sa pagpapatakbo po ng planta ng uh, kuryente dito sa atin. Ariyan na rin po ang ating paglilinaw sa mga environmental requirements, pati na rin po yung paano po natin ikakabit sa linya ng kuryente natin at paano siya makadaragdag ng supply ng kuryente. Hindi po kasi basta-basta ang isang nuclear facility kung ihahalin tulad natin to sa mga planta ng kuryente na meron tayo sa ngayon. Unang-unang po, ang uh, nuclear facility po, kailangan po yan, dire-diretso po ang takbo.
Mm-hmm.
Hindi po pwedeng pahinto-hinto. So dapat po, Hindi lang yung planta ang ating kailangan uh, mapatakbo ng maayos, pati po yung linyang nagtudugtong sa planta, doon po naman sa ating mga load centers. Ano? So yan po yung tinatawag natin mga transmission facilities. Kailangan po magkaroon tayo ng sapat at uh, maayos na transmission grid system para po sa pagdaloy ng kuryente.
Opo.
At bukod pa po riyan, pinag-uusapan po natin pa- paano po natin i-handle yung fuel, buhat po sa transportation from the source hanggang sa ito ay magamit, at kung paano naman po yung tamang pagdidispose ng fuel. Napakarami po ng mga tinatawag nating nineteen infrastructure requirements na itinalaga po ito ng International Atomic Energy Association.
Opo. Hingi lang kami ng update din dito po sa pag-shift natin sa clean energy. Ang Pilipinas ho, sagana tayo dito sa, sa araw. Opo. Ah, ito pong mga solar power na mga okay, agros o hybrid na mga agro-solar and battery energy storage facilities natin.
Opo.
O, meron yata kayong uh, binuksan, nagkaroon ng ceremonial switch on, one hundred twenty-five megawatts ito, Lumbangan Solar Power Project. Diyan po yan sa Tuy, sa Batangas.
Tama po kayo at maraming salamat po sa inyong pagkilala sa una pong malaking uh, solar power facility na meron pong kakabit na baterya. Ito po so far ang isa sa pinakamalaking instalasyon na meron po tayong hybrid system uh, na kung tawagin natin ay uh, Integrated Renewable Energy and Battery Energy Storage System. So ang ibig sabihin po niyan, magiging stable po ang pagtakbo ng uh, ating solar plant kahit po magkaroon ng pagbabago sa ating pong uh, pagsikat ng araw. Kung umulan, humangin, humina o lumakas ang sinag ng araw, magiging, uh, po, magiging continuous at stable po yung production dahil nandyan po yung baterya upang umalalay sa pagpuproduce ng kuryente. Kung masyado pong mataas ang ating generation, matcha-charge po yung ating mga baterya ng ating solar facility. At kung kinakailangan naman po na po ang baterya dahil mahina ang ating generation dahil sa solar, yung baterya naman po ang magbibigay po ng kuryente. Ito po ay makakapagbigay ng uh, higit sa labindalawang oras na supply ng kuryente. Kung kaya uh, pwede po natin matawag na kahalintulad na rin ito ng isang baseload facility. At hindi lang po yan. Eh, atin pong pinapangarap na sa ngayon po ay ginagawa na may mas malaki pa po tayong uh, project na ganyan din po ang magiging uh, kalalabasan, ano po, yung pong hybrid ng battery at saka ng solar. Sa kasalukuyan po, ito po ay tinatayo at uh, sana po yung phase one po nito ay tumakbo na by the first quarter of next year.
Okay. Ito naman po, ah, kumusta naman ang pagsusulong po ninyo na coordinated regional effort para ma-overcome itong wind energy bottleneck? Napakahalaga din nito eh. Huwag na tayong umasa pa sa langis. Meron ho tayong maraming <laughs> hangin ho dito <laughs> at uh, araw. Opo. So, wind energy naman po.
Ah.
Kumusta na?
Ay, maraming salamat din po ulit at uh, inyo pong naturan yung tungkol naman po sa ating wind power development. Sa ngayon po, ang tinitingnan natin ay hindi lang po yung tinatawag nating mga wind power development sa kalupaan, kung saan po sa ngayon ay kinukonsider na natin at marami na po tayong nakalap ng mga investors sa pagtatayo naman po ng tinatawag nating offshore wind energy pa development or O S W, kung saan po ang ating pong mga wind towers at wind turbine ay ilalagay po sa karagatan sa loob ng Pilipinas. Marami po tayong na-identify na mga sites at uh, ito po ay tinitingnan natin na dapat po ay mayroon tayong kaugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno dahil marami pong mga jurisdiction na uh, regulation ang iba't ibang ahensya po ng gobyerno. Pangalawa po, nangangailangan tayo ng uh, port development, yung pong ating ano, pier. Kailangan po ito ay may kakayanan na uh, hindi lang po mag-receive ng mga supplies and material and equipment sa pagtatayo ng isang offshore wind, kung hindi makapagbigay din po ito ng lugar para po ma-assemble. Kasi ang gagawin po dyan, pagdating po ng mga equipment, bubuuin doon sa may port, tapos buo na po yung wind tower para ilipat naman sa karagatan. Kaya ta- tayo po ay uh, masusing uh, nakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno dahil uh, nga po sa pangangailangan natin ng paggamit ng iba't ibang mga teknolohiya. Bukod pa po dyan, kailangan po natin na magtayo ng panibagong grid at yung pong grid na yon ay yung magdudugtong ng offshore wind power natin dito naman po sa ating sistema sa kalupaan. Kung kaya't meron po tayong tinatawag na development ng Smart and Green Grid System. Uh, ito po ay parang ano na, parang isang uh, teknolohiya po at sistema na kung saan nag-uusap po ang mga planta digitally para po alam natin kung kailan tatakbo, aling unit ang tatakbo at uh, gaano kalaki ang demand. At ito naman po ay isinama na natin sa atin pong tinatawag na Philippine Energy Plan, kung saan meron po tayong tinatawag na dalawang clean energy scenario at ang kalakihan po nitong ating mga clean energy scenario in our Philippine Energy Plan ay nagtatarget po sa scenario one ng nineteen thousand megawatts of offshore wind development, at kung tayo po'y papalarin, meron po tayong clean energy scenario two kung saan naman po aakyat ito hanggang fifty thousand megawatts po ang target natin by twenty fifty.
Okay. La.
Ganun po kalaki ang ating po tinitingnan na kakayanan po ng ating bansa na mag-produce ng kuryente galing po sa hangin.
Opo.
Last question na lang po. Kumusta na po ang uh, sitwasyon ngayon sa Boracay Island? Bumalik na ho ba ang uh, supply ng kuryente at wala na hong setback na mangyari uli?
Um, maraming salamat po ulit sa inyong katanungan. Ano po? Uh, sa ganap po na two fifty-five p m po noong Lunes ay naibalik na po natin ang serbisyo ng kuryente sa Boracay Island, no? Uh, kung saan po nangailangan tayo na magtayo muna ng tinatawag nating bypass connection. Kasi po kung gagawin kagad natin yung tamang solusyon or yung um, permanent solution, aabutin po ito ng isang linggo at hindi po natin at kawa, hindi po natin pwedeng hayaan na ganun yon dahil kawawa naman po yung ating pong mga industriya, mga commercial establishment, lalong-lalo na po ang Boracay Island ay isang tourist destination. So sa ngayon po na meron ng uh, uh, naitayo na po natin yung uh, eight hundred meters na bypass connection ng Boracay Island. Uh, pwede na, meron na po silang uh, uh, kuryente sa ngayon. Pero binubalangkas na rin po natin sa pamamagitan po ng ating Aklan, Elect, uh, Aklan Electric Cooperative at sa katulong na rin po ang National Grid Corporation of the Philippines, binabalangkas po natin yung permanent solution. Sa ngayon po ay uh, nagdidisenyo na tayo ng pangmatagalang solusyon at hopefully po in the next uh, week po ay magawa na natin yan at maging permanente na ang solusyon natin sa Boracay.
Maraming salamat po, Usec Mario Marasigan ng Department of Energy. Good morning.
Maraming maraming salamat po ulit at mabuhay po tayong lahat. Magandang umaga po sa ating lahat.
Good morning, thank you. Oras eight forty.